Vlogger ni si Kuya Dwayne naglabas ng pahayag ukol sa pakikialam di umano ni Chef Boy Mangyan sa problema nilang mag-asawa. Kaya ano, kung matatandaan natin, issue pa rin dito sa Hongkong ngayon yung mga problema ng mga vloggers natin dito sa Hongkong. So ito si Kuya Dwayne, siya yung nasasangkot dito. Naglabas siya ng saloobin, ano. Meron siyang video na pinost kahapon kung saan binibigyan niya ng mensahe o kinukwento niya yung sama ng loob niya kay Chef Boy Mangyan na isa rin sikat na vlogger dito sa Hongkong. Ayon sa kanyang video, hindi niya nagustuhan yung pakikialam ni Chef Boy Mangyan sa problema nilang mag-asawa. Dahil nga doon ayon sa kwento niya, no, kinukwento niya na nung lumabas yung video o yung post ni Ibong Adarna, nire-reach out naman talaga si Ibong Adarna para doon ma-fix yung post na yun. Pero ito nga raw po si Chef Boy Mangyan is nag-comment na sa social media at the same time is in-message privately yung kanyang asawa. Yun po ang hindi niya nagustuhan kasi nga sabi niya, sana kung mag-message sa kanya is dumaan ka muna sa akin. Ang tawag doon is respeto. Nagkukwento nga po siya na kung sila mga magkakaibigan ay lumabas at yung asawa ng isa sa kanilang kaibigan is nag-message sa kanya. Tinatanong kung kasama niya pa yung asawa nila. Pinakikita niya muna doon sa kanyang kaibigan bago niya sagutin, di ba? Ang tawag daw po doon kasi ay respeto. So, yun nga, sabi niya dapat daw po bumusina muna si Chef Boy Mangyan bago siya makialam sa issue. May binanggit pa siya na in-screenshot ni Chef Boy Mangyan yung conversation at saka yung sa social media, which is parang lumalabas na nagpapaka-heroic si Chef Boy Mangyan. Yun nga po, sa whole ng video, so pero nakikita natin yung emosyon ni Kuya Dwayne doon na hindi niya talaga nagustuhan yung action ng ating sikat din na vlogger na si Chef Boy Mangyan. Sabi nga niya, yung mga ganung bagay, sana raw hinantay niya muna kasi may ginagawa naman siya. Kasi nga ayon sa kwento niya, nung nakita niya yung post na yun ni Ibong Adarna, nire-reach out niya si Ibong Adarna. Kanya lang, siyempre, dahil naiintindihan din niya na si Ibong Adarna is katulad din natin, busy, no? Hindi naman daw lagi-lagi nasa cellphone. Alam niya na hindi pa nakikita ni Ibong Adarna yung message niya, kaya hindi pa agad-agad nabura yung ano, kasi sa pagkakaalam ko nabura naman yung post na yun. Kanya nga lang, siyempre, yun nga, sa huli na, nakita na siya ng maraming tao at marami nang sumausaw dun sa issue. Kaya lalong nag-trigger yun sa galit ng asawa niya. May kinukwento nga siya, nagalit sa kanya yung asawa niya kasi nga sinasabi na wala kang ginagawa, buti pa yung ibang tao concerned sa kwento. Sa kabuuan ng kanyang pahayag, mararamdaman natin yung galit. Sabihin ko na rin, aking personal ha, aking personal. Parang para sa kanya natapakan yung kanyang pagiging asawa. Yun naman is sa note ko na lang. Pero doon sa video talaga makikita natin at ang mensahe nga siya na hindi niya nagustuhan yung ginawa ni Chef Boy Mangyan. Yun nga po, sana maayos in future itong gulo nila na ito kasi at the end of the day naman magkakababayan pa rin tayo.